Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso 21, 2025. Ngayong araw ay minarkahan ng pagsisimula ng panahong ito, isang pagkakataon kung saan tila isang bagong liwanag ang sumisinag sa iyong masiglang puso. Ang enerhiyang ito ay nagdadala ng init at sigla na parang apoy na muling nagpapaalab sa iyong puso't isipan. Bilang isang taong likas na puno ng kumpiyansa at determinasyon, ito ay isang mahalagang sandali para muling bumangon at harapin ang mga bagong oportunidad na naghihintay sa iyo. Sa araw na ito, ang iyong likas na kakayahang maging sentro ng atensyon ay mas lalong babagay sa mga pangyayari sa iyong paligid. Gamitin mo ito upang ipamalas hindi lamang ang iyong talento, kundi pati na rin ang iyong kakayahang magdala ng inspirasyon sa iba. Habang ginugugol mo ang araw na ito, hayaan mong ang apoy na nasa loob mo ay maging gabay upang ikaw ay lumakad ng may buong kumpiyansa. Ang pagyakap sa iyong sariling ningning ay mahalaga upang mas maipakita mo kung sino ka talaga. Ito ay panahon upang buong tapang na lumabas sa iyong comfort zone at ipakita ang iyong mga kakayahan sa harap ng iba. Sa mga pagkakataong makakasalamuha mo ang ibang tao, tandaan na may kakaibang lakas sa pagiging bukas sa mga bagong ideya at karanasan. Sa pagpayag mong buksan ang iyong puso sa mga bago at di inaasahang bagay, maaaring matuklasan mo ang mga kakayahang hindi mo pa nalalaman na nasa iyo na pala. Mahalagang pagnilayan mo rin ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Habang puno ng kasiglahan ng araw na ito, ito rin ay magandang pagkakataon upang huminto saglit at tanungin ang iyong sarili kung saan mo talaga nais tumungo sa mga susunod na buwan. Pagnilayan kung paano mo magagamit ang iyong mga talento upang matupad ang mga pangarap na ito. Maaaring sa mga nagdaang araw ay may mga pagkakataon kung saan naramdaman mong parang nag-aalinlangan ka o tila nawawala ka sa tamang landas. Ngayong araw ay paalala na bawat hakbang na ginagawa mo, kahit na tila maliit lamang, ay nagdadala sa iyo patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap.
Kung may mga bagay o pangyayari kang naranasan kamakailan na nagdulot ng pagkabigla o pag-aalinlangan sa iyong isipan, huwag mo itong ituring na hadlang kundi isang oportunidad upang makita ang buhay mula sa ibang perspektibo. Minsan, ang mga hindi inaasahang pangyayari ay nagiging mahalagang salik upang matuto tayong tumanggap ng pagbabago at lumago bilang isang tao. Sa halip na matakot o panghinaan ng loob, gamitin mo ang mga aral na dulot ng mga pangyayaring ito upang mas maging matatag at mas handa ka sa mga hamon ng buhay. Ngayong araw, subukan mong gawin ang bawat aksyon na may layunin. Ang bawat desisyon na iyong gagawin ay magiging mas makahulugan kung ito ay alinsunod sa mga bagay na tunay mong ninanais. Maging masigasig sa paggawa ng mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas magandang kinabukasan. Minsan, kahit ang pinakamaliit na pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain ay maaaring magdala ng positibong epekto sa iyong buhay. Halimbawa, maaaring ito ay simpleng paglalaan ng oras upang kausapin ang isang kaibigan na matagal mo nang hindi nakakasama, o paglalaan ng oras upang gawin ang bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Habang yakapin mo ang enerhiyang hatid ng araw na ito, manatili kang bukas sa mga bagong kaalaman at karanasan na maaaring dumating sa iyong landas. Sa mga pagkakataong maramdaman mong tila nawawala ka sa direksyon o nagdadalawang isip sa iyong mga desisyon, tandaan na mahalagang makinig ka sa iyong sarili. Mayroon kang likas na talino at talas ng isip na magbibigay sa iyo ng tamang direksyon kung paano mo haharapin ang mga pagsubok ng buhay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay ginto. Ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay, kasaganaan, at tiwala sa sarili. Sa pagsusuot ng kulay na ito o sa pagdadala ng anumang bagay na may ganitong kulay, maaari mong maramdaman ang mas matinding lakas ng loob at inspirasyon sa iyong mga desisyon. Ang iyong mga maswerteng numero ay 5, 11, at 23. Ang 5 ay sumasalamin sa pagbabago at kalayaan sa pagpili ng tamang direksyon sa buhay. Ang 11 ay simbolo ng inspirasyon at malikhaing enerhiya na maaaring magdala ng tagumpay sa iyong mga proyekto. Ang 23 naman ay nagbibigay ng lakas upang maisakatuparan mo ang iyong mga pangarap sa pamamagitan ng disiplina at pagsusumikap. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras upang kilalanin ang iyong sarili. Maaari kang maglaan ng oras upang isulat ang iyong mga plano sa hinaharap o gumawa ng isang bagay na nagpapalalim sa iyong koneksyon sa iyong mga pangarap.
Maaaring ito ay sa pamamagitan ng paggawa ng vision board, pagsulat ng mga layunin mo sa isang journal, o simpleng pagninilay kung paano mo nais pagandahin pa ang iyong buhay. Sa pamamagitan ng paggawa nito, mas magiging malinaw sa iyo kung ano talaga ang nais mong makamit at kung paano mo ito maisasakatuparan. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo kung paano mo ginamit ang enerhiya ng araw na ito upang mapabuti ang iyong sarili at ang iyong paligid. Tandaan na bawat hakbang na iyong ginagawa ay bahagi ng isang mas malaking larawan ng tagumpay at kasiyahan. Yakapin mo ang iyong sariling ningning at hayaang ang iyong kumpiyansa at kasiglahan ay maging inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong sarili at pagsunod sa iyong tunay na damdamin, matatagpuan mo ang daan patungo sa tagumpay, kasiyahan, at kaligayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.